Nagharap ng hamon si Senador Tito Sotto sa kanyang mga kapartido sa Nationalist People's Coalition na hindi magbibigay ng suporta kina Senator Grace Poe at Chiz Escudero. Pwede naman daw silang mag-leave o tuluyang umalis sa partido. Umaksyon si Gerard dela Pena.
Ramdam na raw ni Senator Grace Poe ang suporta ng Nationalist People's Coalition o NPC sa kanilang pangangampanya sa Pampanga kanina.
Ngayon, nakakagaan at malaking bagay talaga na yung aming mga nakaayos na rally at pagbisita sa mga probinsya ay lumalabas na ang mga suporta ng mga local governments na tumatakbo mula sa NPC.
Si Senator Tito Sotto, na mulat sapul ay suportado ang senadora, bumwelta sa mga kalabang kumukwestiyon sa pag-endorso ng NPC.
Kinakabahan lang yung mga yon dahil NPC ba sila? Ba't sila nakikialam sa NPC? Kinakabahan lang yung mga yon dahil biglang nagkaroon ng political party na bumabackup kay Grace at kay Chiz. Kasi hindi lahat ng una solid ah. Hindi lahat ng LP solid.
Binubuo raw ng 4,000 miyembro ang NPC. 90% raw ang nagbigay ng suporta sa tambalang Poe-Chiz. Kaya si Sotto may hamon sa 10% ng partido.
Kung hindi ka makakasunod sa party decision, you can take a leave. Di mag-leave ka. O kaya sabihin mo, ayaw mo na.
Ito na ang ikatlong beses na nagpunta ang senadora sa Pampanga simula nang magdeklara siya ng kandidatura. Ang Pampanga ang pangsampu sa mga probinsyang may pinakamaraming botante na may 1.2 million voters. Pero balwarte ito ni na dating Pangulong Gloria Arroyo na nakalaban noon ni Fernando Poe Jr. Wala ring kasiguruhan kung kamay ba ni Poe ang itataas ng gobernador ng probinsya na si Lilia Pineda.
Alam ko, syempre, mahirap pag wala ka sa administrasyon. Mas mahirap talaga. Kaya ako'y nagpapasalamat at bilib rin doon sa mga taong naninindigan at lumalabas.
Ngayong araw tinalakay ng Korte Suprema ang disqualification cases laban kay Senator Poe. Pero hindi pa naglabas ng desisyon. Ano man ang magiging hatol, haharapin daw ng senadora.
Mas maayos nga sa akin na matapos na rin ito eh, kung ano man yung kahihinatnan. Kami naman ay kumpiyansa. Iba-iba yung mga kaya mahirap makinig sa bali-balita.
Umaaksyon, Gerard dela Pena, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.